Matapos matangayan ng isang senior citizen na mahigit sa fifty thousand pesos ng alahas ng Budol-Budol Gang, sabon scam naman ang umabot sa Kidapawan. Kaya, nananawagan ng ilang motorista na mag-ingat laban sa mga manlilinlang na nag-aalok ng libreng sabon. Pero kalaunan may bayad pala. Nangyayari ito sa iba't ibang lansangan sa Kidapawan City, kung saan itong weekend sa Barangay Sikatan ang kanilang operasyon. Ang unang sabi, mamimigay sila ng sabon sa mga motoristang dumadaan. Ipapatabi ang sasakyan, hihingan ng I D at sasabihing magkaapelyado sila ng kanilang mabibiktima. Dahil magkamag-anak, humihingi sila ng tulong na maregular sa trabaho sa pamamagitan ng pagbili ng tatlong sabon na nagkakahalaga ng seven hundred ninety-one pesos. Dinadaan nila ang mga biktima sa mabulaklak na salita para makapangbudol. Marami namang agad na nagpahayag ng kanilang experience sa pamamagitan ng social media at tinuligsa ang modus ng mga manggagancho. Sabi nila, peke ang sabon at gawa sa ibang materyales na hindi naman daw bumubula. Sa post ng isang netizen na nakabili ng naturang sabon panlaba, namulaga sila ng masuri ang presyo nito sa grocery store kung saan abot lamang sa forty-two pesos ang bawat isa. Ang hiling lang ng mga motorista na matutukan ang ganitong modus dahil bukod sa posibleng may maloko, delikado pa ang motorista na maaring dahilan ng disgrasya.
Delikado kay ilang ginabuhat kay nagapara man gud sila sa tunga sa dalan. Ikaw kusog kay dagan, usahay ma- mabigla kag brake kay nganong namara ni sila. Pangayuan kag I D, mamarinti sa imuha. Ang kakuan pa gyud ni amin pa sa akong misis. Kaso baligyaan ka seven hundred ninety-one pero mas maro man akong misis, gibalik dayon ang sabon sa ilaha. Ingon ang misis nga di na lang oy kay mahal man di kayo.
Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.